Hala, kitkit gajud ito na ebidensya. Kinakaabti kina-action sa ako maguyang. So ang mga malating. For today's video guys, mangaligo kita sa Sagisi. So iban ang La Familia and silingan sa amo sitio. Auto guys, giapas namo among pag-umangkon para makaiban sa pangaligo. And pasingod nami ani sa Sagisi guys. So iban na akong pag-umang. Pambot hamok mga malat nakaiban sa pangaligo. Apil na tong sa likod guys. Pasingod nami sa Sagisi Beach. So manang amo lugar guys. Manang baktasan pasingod sa eskwelahan ng San Jose. Actually dool ra pila ra ka minuto and ayan, nakaabot nami sa Sagisi. So sa gilid rami guys, wala nami nag-rent o cottage kay naa mi padyong daya. So dako siya na padyong guys, actually amuan. So sa gilid ini na part guys ng Sagisi, pwede diha ka mangaligo so walay bayad na. Diri na area guys, medyo batohon pero goods na. Long ko sa ila posing na posing. So kalong sad sila picture. Mana guys, pati sila na ika na musing kay kalaong na picture pero video guys na dessert is kanina. Kita ko ra sa Facebook ang recipe. Ara ka ganang ambience sa isla. So amo jong guys, ako maguyang na sadya-sadya, grabe ka talented. Ingana raman din siya action. So mangaon na ta guys, kay naka-ready na ang pagkaon sa lamisa. So mao na akong mga iban sila ng Darren, so mga silingan na namo guys and family sa akong igsuon. Mao ni ang mga daya ng mga pagkaon. So mostly mga daya namo diri guys kay mga dessert. So after namo pangaon dyan guys, niadto mi dapit sa may sentro sa Sagisi. So mao na ang sentro guys na naay mga cottages. Adto mi dito sa unahan kay adto dito ang ako cousin pod na posting sa. So amo ni guys ang more area. So daghan ano cottages and pwede pud ka mag-rent para sa mga occasion. So man nakaabot na kami diri sa akong cousin na area. So nangaon na pud may dira. Sila yung mga handa og naa sila'y kuan kanang pato gani. So mo na no try na pud ta. Niapil na pud tag ilog pagkuha sa pato guys. So lami ba siya no, first time na ako nakakaon. Grabe mga jajaon paningkamot versus paninguha man si Mana. Arang panghappy ang mga kawaynganan nakakaon ng pato. Grabe ang effect guys. Thank you for watching.